Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Binibining Anna Lezel Molina at ngayon ating pag-aralan ang kasarian ng pangalan. Ang kasarian ng pangalan ay may apat na uri. Una ay ang panlalaki, pambabae, walang tiyak na kasarian at may tiyak na kasarian. Kapag sinabi nating panlalaki, ito ay ang pangalang tumutukoy sa lalaki. Ito ay para lamang sa lalaki. Ang halimbawa nito ay ang tito, lolo, tatay, at nino. Sunod ay ang pambabae. Ang pambabae ay ang pangalang tumutukoy sa babae. Ito ay para lamang sa babae. Ang halimbawa nito ay ang lola, nanay, tiya, at ninang. Ang pangatlo ay ang tiyak na kasarian. Ito ay ang pangalang maaaring gamitin para sa lalaki o babae. Ang halimbawa naman nito ay ang doktor, nurse, guro, at abogado. At ang panghuli ay ang walang kasarian. Ito ay tumutukoy sa pangalan ng hayop, pook, o sa mga bagay na may buhay o walang buhay, ngunit walang kasarian. At ang halimbawa naman nito ay ang aklat, halaman, relo at upuan. At dito nagtatapos ang ating aralin.